How do you find my new hair? Char. Dito ako kakain kasi doon sa aming kusina ay wala pang space. So yung dalawang mother ko lang ang nandun. Ako dito ako sa terrace. Terrace. So sana uulan ngayong gabi. Ang ganda ng bago kong hair na, char. So ang ulam namin is mixed vegetables. Siyempre, ang daming vegetables dito. Bumili na naman ako doon kay ate doon. Doon sa kabila. Kain tayo. At syempre, paksiw pa rin na fish. Saka yung kanin ko ay mais. So for this, ano, nakasave ako ng pambili ng bigas until next year. Dahil yung ani ni Nonoy Turoy sa kanyang farm, medyo marami. So yun yung ano namin, yun yung konsumo namin na bigas. Malakas yung hangin. Pero ang gusto ko dito na hangin, malakas, pero hindi siya maginaw or hindi malamig. Maginaw. <laughs> Magpagawa na lang ako ng maliit na table dito. Kasi maliit lang talaga ang espasyo dito sa aking veranda. Dito sa ano, dito sa front. Front, dito sa harap, tama, front. Mas lalo siyang overlooking. Kasi yung isang puno ng niyog dyan, naputol na. Kaya, perfect. Good pa na. <laughs> Wait ha.
Busog na. Excuse me. Unti-unti nang natupad yung gusto kong mangyari. Yung garden namin, may mga sumisibol na. May tinanim na si Mother, yung dalawang mother ko. Kasi nga, si Mama Delina, siya yung ano ko, siya yung inatasan ko na mag-alaga sa garden. Kasi sanay siyang mag-garden. Ayun yung aso na papakainin namin. Isa yan, tatlo yan eh. Yun yung isa. Tapos, may mga sumisibol na okra, sangig, talong, patola. May patola na ba? Alugbati at malunggay. So, di ba? Mga ilang buwan, hindi na kami bibili ng gulay. Diyan na kami mag-harvest. Diyan, no? Sa aming garden. Sa harap ng aming munting bahay. Tingnan yung bahay namin. Yung kulay ng pintura. Do you like it? That's my favorite color. So, and I would like to give credits kay Iking. Agay to ara. <laughs> Yung ano, yung Yung marunong talaga si Iking magpintura. Si Iking ay asawa ng anak ni Tatay Junior. Si Tatay Junior ay siya yung leader. Leader ng mga karpintero na siya yung dahilan kung bakit ganito ka katibay yung design na gusto kong maging sa aking bahay kubo. At ito na, yung aking simpleng bahay kubo. <coughs> Ganun lang ang buhay. Kung saan ka kontento, doon ka. Kasi nga, may mga iba talaga na tawag doon, maraming pera. Talagang yung mga bahay nila ay talagang malaki, ganun. Yung nakita ninyo yung ano doon is isang vlogger din na ang name niya is Finest China. Hala day. Ano siya, Pinoy? Ano, ewan ko lang, parang ano siya, half American ba yun? Pero magsalita siya Tagalog. Ano siya, bakla. Kung sinong nanonood ako sa kanya. Finest China, ang dami niyang pera dahil. Yung tawag doon, nasa Pilipinas siya ngayon, nagbakasyon siya. Alam niyo ba magkano ang nagastos niya isang buwan? Milyones. 5 million pesos, ganun. Sabi ko, daming perang baklang to. So, doon siya maligaya. Kasi alam ko yung pera na ino niya, pinaghirapan din siguro niya. Pinaghirapan niya, of course. Kaya, may karapatan siyang, ano, gastusin yun. Kasi 'di ba, ang ganda kaya sa pakiramdam na yung pinaghirapan mo. Pero itong bahay ko na to, day, ano lang to, gift lang to, and as in, kahit as in, ang laki na ng ano na to, ang laki na ng blessings na to galing kay Ate Ems and Kuya Dels. At I'm very proud of it. Yan. Kung saan ka kontento, doon ka. Kung gusto mo ng mga malaking ganon, and syempre, maghirap, mag-ano ka din, magsikap ka, magtiyaga ka para marating mo yung ano. Pero kung ano yung nasa sayo, kung hanggang dyan lang yung nakaya mo, and then, let's be thankful. Ang importante ay kalusugan natin. Yun talaga yung i-priority natin. At kung saan tayo masaya, kung saan tayo kontento, doon tayo. Alam ko tayo, yung mga tao talaga, walang ano yun. Ang mga tao walang Walang tawag doon, hanggat kayang mangarap. Kasi libre lang naman mangarap, no? Pero mangarap tayo na kailangan magsikap din. Pangarap. Gusto mong mangarap, magsipag, magtiyaga, ganun, dahil sa mabuting paraan. Ah, di ba? So, yan din. Yan lang yung masasabi ko for this live. Kasi today ay talagang I'm very happy. <laughs> So, ayan. Pinaano ko yung electric fan para yung mga natitirang alikabok ay talagang maano. Okay? So stay healthy always. That's all for tonight's video. And dito muna ako sa aking, ayan, bumili pala ako ng ano, ng bagong, tawag dito, bagong camping chair. Maganda siya. Bye! Ingat! Stay healthy always. Mwah!